So, 1599 lang mga idol, oh. Wow, astig ah. Parang professional na professional yung datingan ko na ito.
Damn!
So, isa sa kukunin na rin natin ito mamaya, mga idol, para makita ninyo yung ano natin, yung vlog station natin. Halos dito natin siya na-build sa HMR. Magkano yung ganito, ma'am?
900 plus na lang siya.
O, 900 plus na lang.
Pag manonood.
Ayos yan ah. Pambata dito yan. Magkano? 1299. O, ito nga, pakita mo. Pambata, ayos ah. Sa mga pang ano, no? Yung mga pa, ano, mga bata na mahilig mag ano. Ano yung wire? Check natin kung ano to. Tablet pala. No, para sa mga bata, oh. Digitech 7-inch tablet with IPS color display. May wifi ba yan? Parang cellphone din. Ah, may YouTube din. Astig ah. Tingin nga. Astig mga idol, oh. Para sa bata talaga, oh. Naka-design. Ma'am, para sa bata talaga, no?
Opo.
So, may ano, may YouTube din, oh. Google. Yan, kung mahilig sa YouTube, pwede, oh, yan, oh. Yan, oh. Para hindi na sila bibigyan ng cellphone. Yan po, yung mga iba, oh. Yan. Ang dami palang mabibili rito ngayon. Mga solid yung laptop, mga idol, oh. Mga slim type na HP brand. Yan, slim type kasi maninipis lang po yan. Mga idol, sa mga naghahanap ng computer setup, ito guys, mayroon po silang ino-offer dito. May ino-offer dito ang HMR mga idol. Ito, yan. Isa na sa magandang setup to mga idol, oh. Simple pero napakaganda na. Ito, 5,599 yung CPU na to. Yung monitor na to, check natin mamaya yung price. Yung table na to mga idol, ang price nito is 3499. No? Nasa 3,000 tong table na to. Yan, 3,000 plus 5599. So magkano lang siya. Tapos ito mga idol, may lakas ito. So ang price niya 1599. May susi na po itong kasama. Yan. Tapos mga wireless na po itong mouse. Tsaka to, wireless na rin po. Tapos meron ka ng Bluetooth na headset.
Patay ka dyan, nagloko ka rin naman.
Di ka lang nahuli, pero bakit sa akin mo?
Sa mga naghahanap naman ng gaming chair, ay may mga available po dito na 4 units. Halos lahat ng item dito ay mga original at galing ibang bansa. At pwede mong i-testing ang mga magugustuhan mong item bago mo bayaran para nakasisigurado ka na gumagana ang lahat ng mga mabibili mo dito. Ito isa sa testingan natin. So, Anko, alam ko Anko to eh. So, ang price nito is 700 pesos. So, 700 pesos pero malakas to. Ayan yung tatak ko, Anko. Ayan, Anko. 700 pesos.
Power on.
Oh, on na, nag-on na siya.
Bluetooth pairing.
Naka-RGB siya. Pero tingin ko mas latest to kasi ano eh. Yung port niya rito para sa charging is naka Type C. Ayan, oh, Type C yung charging niya. Yung port niya. Kaya mas latest to. Yung sound nito ito guys. So yung mga lahat ng bibilhin dito sa HMR, tinetest muna to bago bagong bilhin. So kaya nakakasigurado rin na goods yung mga item dito.
Lagi parang rifle. Huwag na huwag ka kakagat sa fake. Iwas ka sa foul. Huwag kang makampante. Ingat sa
So ito mga idol, subukan natin to i-testing sa mga mahilig kumanta, meron din dito. Yan. 5,000 to eh. Ito may mga ano, gaming ano. Ayan oh, may mga gaming keyboard. Ah, may mga gaming keyboard dito. Yan. Ito with mouse na rin. Kasi oh, with mouse na. Magkano siya? Uy, murang-mura. 299 pesos. 299 pesos. Meron ka ng keyboard at meron ka ng gaming keyboard tsaka gaming mouse. So ito, may TP-Link pa rito, extender. Magkano? 399. TP-Link. Para sa mga bahay, ano, wifi na mahina. 300 Mbps wifi range extender. Pwede. Ito naman. Baliktad. So ito rin. Magkano siya? 399. Clamp lamp naman to. Ayan oh. Ito, the best din to mga idol oh. Napakaganda na ito. Ayan, pasaksak mo nga. Idol. Ayan, lumalamig na yung aircon. Ayan dito, bago kayo bumili. Ayan, oh, ang ganda oh. Oh, diba may orasan na. Ayan yung ilaw niya. Ayan siya. Tapos, pwedeng maiba yung ilaw niya. Ayan oh, dilaw. Pwedeng lakasan. Pwedeng hinaan, pwedeng lakasan. Ayan.
High-end, hindi lang pala talaga parang high-end to. High-end pala talaga. Ito, sa mga nakakalam ng brand na to, 8,000 to rito sa kanila. Oh. Yan. Yung texture niya guys, solid. Ang ganda. No? Power foil. Yung mga walang space, oh. Oh, nakaseparate, no? Oh. Magkano yan, yung pinakamaliit? 5,299. Sa medyo malaki, 6,000. Pwede.